Hi. Okay. Dito po kami sa surplus shop ng chicken.
Huwag mo na sabihin.
<laughs> Hi. Naghahanap po kami ng baboy. Bawal po to. Baboy.
Baboy, baboy, baboy. Cute-cute ng baboy.
Baboy ba yan?
Oo. Ano palagay mo dito, pusa?
Tanga, kambing.
<laughs>
Ano? <laughs> Tanga, bag yan eh. Wallet yan eh.
Oo nga eh. Teka lang.
Saan na yung baboy oh?
Ayoko yan.
Alikansya. Alikansya. Hi. Hi. Parang tanga wallet. Autistic eh. Dali mo. Wala nang baboy. Ito lang po yung baboy. Pagbasdan niyong mabuti. <laughs> Joke. Walang baboy. Shit. Tanga, magpatayo ka na lang ng piggery. Sa probinsya namin meron.
Hindi naman baboy to eh. Teddy bear to eh.
Joke.
Hindi yan baboy.
Akala ko baboy eh.
Oink, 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 oink.
Ay, ayun ang ganda. May ribbon pa.
J. Lum.
Ano, magkano ba? Magkano ba? Bakit magkano?
Yan.
Diyos ko, 75 pesos lang.
Ay, ito!
Hindi siya makita. O, ano yan?
Baboy ba to?
Baboy na green. <laughs> Tanga, baboy damo kasi green.
Ganun din.
Yee, kisilong. Yee!